Hello guys! Welcome to my vlog again. Yan, meron lang tayo ditong Bambi tortillas. Tapos, ito, tinanggal-tanggal ko na. Medyo matagal na to. So, yan, tanggal-tanggalin lang natin ng ganito. Huwag niyo na pansinin yung kalat sa likuran. So, gagawa lang tayo ng cheesy quesadilla. Hindi talaga ako marunong magawa ng ganito, tanggal ng ganito. Kahit yung sa lumpia wrapper, nahirapan ako. May mga master talaga sa mga ganito. Hindi ko master ito. So, yan. Merienda lang ng mga chikiting. Paborito nila to. Lagi ginagawa nito ng daddy nila. Kaya nagustuhan lang nila. So, yan. Tanggalin lang natin. Tapos, yan. Tapos na. Tanggalin lang natin. Ay! Iwan na naman. Kaloka. Yan. Okay na siya. Luto na natin. Meron pala ako ditong mozzarella cheese. Ito lang yung nakita ko sa palengke kahapon. So, ito na lang gamitin natin. Tara. Tapos, open lang natin itong cheese. Medyo malambot. Ayan siya. Tapos, lagay lang natin sa quesadilla. Siguro dalawa. Dalawa ilalagay natin. My God. Ito siya. Ayan, ganyan na siya, B. Mainit na siguro. Tapos, i-flip lang natin ng ganyan. Mas masarap pag mas medyo matutong siya, guys. Ayan. Sarap nito, in fairness. Try nyo to. Favorite ng mga kids. Wala na kasi akong cheese. Pero okay lang. Ayan, oh. Ang sarap nito, guys. Gusto ko dito tutong-tutong. Fairness. Ayan. Then, kapag ka gusto mo na yung burnt niya, yan kapag katutong niya, pwede mo na siyang hanguin. Kaya ako kasi gusto ko tutong talaga. Look at that. Mas maraming cheese, mas masarap. Pwede mo siya lagyan kahit na anong cheese, kahit dalawang cheese. Magkaibang dalawang cheese. Mas maraming cheese, mas masarap. Ulit-ulit. <laughs> Okay, I guess this is okay na for me. So, lagay lang natin siya dyan sa plato. So, ito na, B. Ito na yung mga nagawa natin. Dami. 2, 4, 6. Cut lang natin siya into 3. Yung parang pizza cut. Okay. So, ayan lang guys. See you in my next vlog. Bye!